Hello guys! Kumusta po sa inyo lahat? So for today's video ay magluto naman tayo ng ginataang pinaputok na tilapia. So isda at gulay muna tayo today. So guys, enjoy watching po. So ayan ang ating mga ingredients. Ayan yung ating bawang sibuyas, luya, yung ating gata. At ayan na rin yung ating tilapia. So nilinisan na natin yan at nilagyan na rin natin ng asin. So pinabiak ko na lang yan sa gitna. Ayan, para dyan natin ipapalaman yung ating ilalagay na yang sibuyas, bawang, luya, at nilagyan ko na yan ng asin, saka konting toyo at paminta. So yan yung ilalagay natin dyan sa, sa ano ng tilapia sa loob. So i-mix-mix lang natin yan at naglagay na nga ako dyan ng konting toyo lang. So ayan, para mas may lasa yung ating ilalagay dyan sa loob ng tiyan ng ating tilapia. So ayan ang at nilagay na natin. So ipiprito ko lang yan guys sa konting mantika later. Yung iba, iniihaw po nila yan, pero nasa inyo po kung ano po ang gusto nyong inihaw or prito. Sa akin po prito kasi wala akong ihawan. So, pero okay lang naman yan. Ang importante, masarap. At ayan na, at naglagay na ako dyan ng mantika sa ating pan at nilagay ko na rin dyan yung ating tilapia. Ayan na nga. So, ipiprito lang natin siya ng bahagya. Side to side, papa brown brown lang natin yan guys. And then, mag-start na tayong mag-gisa after nyan. So, ayan na nga at binaliktad ko na yan guys. Ang bango na guys. Nakakagutom na. So, ayan na nga at ilang minuto lang is pwede na rin yan guys. At aahunin na natin yan guys. So, ayan. At nag-brown brown na siya guys. So, okay na okay na yan. So, ilipat na natin yan guys. Ahonin na natin. And after nyan, mag-start na tayong maggisa nung ating para sa ating ginataang pinaputok na tilapia. So, ayan na nga at naglagay na ako dyan ng konting mantika sa ating pan at nilagay ko na rin yung ating luya. Siyempre, inuuna ko yung luya para mas mabango, diba? Isusunod natin dyan guys yung ating bawang at ayan, halu-haluin lang natin yan guys. Pagkatapos, lagay na rin natin dyan yung ating sibuyas. Ayan, halu-haluin din natin at yung natira natin kanina dun sa pinanlagay, isama na rin natin para hindi sayang. So, ayan na nga at ilalagay na natin dyan yung ating tilapia. At nag-brown-brown na yung ating sangkap dyan. So, ilagay na natin. Ayan, ganyan lang kadali pagluto ng ganitong ginataang pinaputok na tilapia. At ayan, at maglalagay na tayo dyan guys ng gata. So, yung unang piga lang ang nilagay ko dyan. Hindi na ako nagamit ng pangalawang gata. So, ayan na nga.
Ayan. So, try nyo din to guys at para maiba naman yung luto nyo sa tilapia. At sobrang sarap. So, ilalagay na rin natin dyan guys yung ating uh, petchay para kasabay na rin siyang maluto nitong ating tilapia. So, ano muna tayo, healthy, healthy muna tayo ngayon. Healthy food. Ayan. Gulay at isda. Okay na yan. Paminsan-minsan tayo mag-meat. Pero usually mga anak natin mahilig sa mga meat. Kaya okay lang yan. Basta may kasama pa rin gulay. At ayan, takpan lang natin. At ayan na nga guys. Luto na rin yan. So, konting minuto lang. Patayin na rin natin yan guys. At ahunin na natin. Nako guys, ano bang ulam nyo today? Oh? Share nyo ulit sa akin. So, ayan na nga. At ready na kayo mag-lunch ang aking Three Sons. So guys, a happy Sunday everyone. Ayan. Sana ay nag-enjoy kayo ng inyong long weekend. Kasi matagal na walang pasok, di ba? So, ayan na nga guys, this is our video for today. Sana ay nag-enjoy kayo ng aking video. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng nag-share ng aking video. Like, comment. Thank you very much. See you our next video. Ciao!